Gamit ko nga pala dito ang bagong epic skin ni Natalia. Na skin pa lang niya Matic Shrewin na. Hinahabol <laughs> pa talaga ako ng taong malaki ang kamao kaya pinatulog ko na lang siya. Papunta na pala ako sa Gusion dito para guluhin yung buhay niya. Sorry, gos. Next game ka na lang mag blue buff, matulog ka na muna.